So mga kabisnes, mayo udto. Ug karon mobisita ko karon kay ni Ma'am Edwina, no. Uban sa iyang partner, no. Tagaan ako siya og gamay bugas ug sudan. Kay si Miluoy pod kay wala pod na siyang gikan sa ospital. Mao nang akong bisitahon siya karon, mga kabisnes. Diya mo na diya, mga kabisnes, mo na tulay diya ron moagi ko diya karon. So sa kabisnes, oh. So, lagi niyo kay cameraman ba kay kita ka tarog video. So, anyway, basta lang makita lang ninyo, mga kabisnes, nga package na niya madawat ka business. Sa bugas, at the same time, na ako siya saging. O siyang taga saging. Pamangguguan ni ka business ka porma ko kayo. Nakasukad na ko sa hatag sa kuan ni. Anyway, ini lang sa. Wala ko maihatag karon sa iya ka business ko ni. So, tuon ako karon mo maglisod jud ko ani. Ako lang sa ikat kadali kay mulatay pa man kog tulay diya oh. Nakita diya ay tulay. So, Hello, mga kabisnes. So continue ta karon, mga kabisnes, no, na ko diri ah. Latay ko ani tulaya, mga kabisnes, no. Hapit pa ko matagak diya kay simi gabok na. So karon, mga kabisnes, niari ko sa ila ni Boy, ban siyang partner. Ako ni siyang gibisitahan, mga kabisnes, kay nabalitaan ako nga nagluya lagi daw siya. Mayong udto diha, ma'am.
Yung ito sa
Ni ako kay nabalitaan lagi nako nga nagsimis nagsakit lagi daw ka.
Wa jud naputlan tag tiil ani.
So ako mga pangutana mao na rin mo sa mga susunod. Tagtaon na ka na, bago lang ka na naputlan sa imong tiil.
Katong sa 4.
Nya, sa may kuan na to ana.
Ah, di ah. Okay lang.
So mao ni ka business, so akong gitan-aw siya ka business niya. Awa niyang kahimtang niya. Sibi imong mga anak na bisita sa imo din eh.
Wala jud.
Sus, tingla uya gid ay no. So karon sama nang napasagdahan lang kay ka dire.
Oo, wala lang.
So awa, mga kabisnes, mao ni ang sitwasyon karon, mga kabisnes. Sa una maayo pa rin sa lawas, mga kabisnes, sige ko bisita diri ah. So karon ning suroy ko diri ah ni Ma'am Edwina kay suki ba ni nako siya sa mais, siya may supplier nako mais diri. Nya karon ni bisita ko, ako siya gi-surprise no, simi nakahilak na gani siya karon no, kay ako siya gi-surprise, mga kabisnes.
Daghang salamat sa imong mga gulay.
Ako siyang gidalhan karon og kana pasalubong, mga kabisnes. Ako ning ihatag sa imo karon. Salamat. Ako ning igasa sa imo ha.
Daghang salamat kaayo.
So
Dahil mga gulayon.
Ako siyang ihatdan, mga kabisnes, na siya isda dire kumpleto na ni, na si bugas. Ano kilo ginagmay ra gitaw ni kay mao pa mo pagsugod ako, mga kabisnes. Oh, di pa kay ko ingon nga noon pa kayo ba. So wa pa kay ko sweldo ani kay wa pa kay ko na monetize. So mao na lang niya ako, atabang lang niya ako sa iya, mga kabisnes.
Di ah, in town. Maluoy mo tabangi pud siya sa iyang pag-vlog kay makatabang pud siya sa mga katawan. Daghan jud kay salamat sa dala niya nga mga gulayo na pa isda, na pa bugas, ay mga talong, kalbasa, halos kumpleto. Ah, saging. Ako ni siyang buyer sa sweet corn. Maayo in town kay iya kong na kuan dire nasuruyan.
Hulat lang tag-harvest na pod ani. Ay mao jud niya mo ang buyer nga way paglubad. Kahilak raman pud ta sa kasakit sa akong giagian nga napasagdan ko sa akong mga anak.
Gikan sa imong paggawa sa ospital, wa gyud pa gyud sila kasuroy?
Wala.
Sus, ano, mao gina ako na kabalakaan nga mga ka-business kay gikan sa iyang pag-ospital, gibiyaan siya dito sa ospital niya. Anton nga gi kuan na lang siya, atiman na lang siya sa iyang partner karon. Ug naa diri na ang tao naka survive na gamay, pero di pa gyud siya iyon nga makalihok kay tungod sa iyang gibati karon nga na oh, nanghupong iya niyang tiil, oh, tanawa yang tiil, oh, si hubag pa gyud na.
Hupong
Iya kay nang sa pulang-pulan taon. Nya mao na diha, mga ka-business, ang iyahang naputol niya nga tiil diri sa may tuhod. So inyong nasayran, mga ka-business, o hinaot na ako pa siya matabangan sa sunod higayon. Please follow and share na lang, mga ka-business. So kaya na ko taas unang ako ang pag video sa iya tungkol kay di may makahilak ko, mga ka-business, na magtanaw sa iyang sitwasyon karon. So niya ako karon kay akong gitabangan siya o uban sa iyang partner og katulang og sa imong
I-follow and share lang ninyo si Roland sa iyang pagkuan sa ako ah. Tabangi po ninyo siya kay aron nga makatabang siya dako sa uban. Daghan na kay siya gitabangan ba. Dili man siya kuan nga pagkatao. Buotan ni siya nga pagkatao. Daghan ni siya ginatabangan nga tao pod. Dili lang kay ako ra siguro. Sa pagkakaron mura ni siya na surprise ako ang kahimtang. Balitaan man gud niya nga ingani akong nadangatan na hospital ko. So naibawa niya nakauli na ko. Kuning ni surprise siya gadto diri ron. Daghan gyud kaing salamat sa mga grasya nga iyang na paabot sa amoa. Dako kay nigtabang sa amoa. Maskin tuod siya pobre lang pod, pero naa juy kasing-kasing nga motabang. Ayaw kalimot, mga kaigsuonan, i-follow and share lang si Roland sa iyang mga vlog kay sa giingon ako so wala pa ko na ani na siya natabangan nga mga tao. Karon ako na jung na siguro na kuan nga mutabang jud ay siya kay nakita na ko sa iyang mga vlog, nakakita man ko sa iyang mga tabang. Karon ako na jud nahitabo naa na jud siya diri sa akong atubangan, mutabang na jud siya sa ako. Daghan jud kaayong salamat, Busing. Busing may akong tawag ani sa iya.
So wala nga naman yun. So kadto lang mga ka-business, no. O mao ni akong gihatag sa iya nga grasya po. Ginagmay lang pero at least na lang nga nakatabang po ko gamay sa iya.
Ako na kay ng tabang, dili kay ginagmay. Ako na jud.
So kadto lang, mga ka-business.
Paano pang nara isda diri pa?
Salamat kayo. Thank you for watching. So mao na siya ka business sa dihang kuan pa siya, kanang lagsik pa siya niya. Mao na ni ang sunod niyang nahitabo sa dihang na lala ang tiil. Ug mao na pud ni siya ang sunod nga naputlan na gyud ang tiil. So oh, ayon nasayran nga legit yun siya no, na wa na gyud, pungkol na gyud siya. Ug kato lang. Salamat ka business.